Nasukol ng mga operatiba ng PNP Integrity Monitoring and Enforcement Group o PNP-IMEG ang tatlong miyembro ng PNP na sangkot sa magkakahiwalay na kaso. Bitbit ang warrant of arrest ay hinuli habang naka-duty sa 1st Provincial Mobile Force Company sa Cabanatuan City si Patrolman Michael Angelo Basa. Ito ay dahil sa kasong grave threat sa ilalim ng Article 282 ng Revised Penal Code. Matapos ang ilang oras ay arestado rin ng PNP-IMEG si Police Master Sergeant Joey Kawilan, 33 anyos na nakatalaga sa Gattaran Municipal Station sa lalawigan ng Cagayan. Ayon kay PNP-IMEG Director, Police Brigadier General Warren De Leon, si Kawilan ay inaresto dahil sa paglabag sa Republic Act 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Children na isinampa ng dati nitong asawa dahil sa hindi pagbibigay ng suporta sa kanyang pamilya. Kulong at ipinosas din si dating PO2 Marvin J. Alam Pagulayan, isang dismissed na PNP member ng Quezon Municipal Police Station sa Isabela dahil naman sa kasong estafa. Sabi ni General De Leon, hindi titigil ang IMEG sa layuning linisin ang hanay ng kapulisan laban sa mga bulok nitong miyembro, lalo na't ang mga ito ang nakasisira sa imahe ng pambansang pulisya. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.